So ayun, hello po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayan, panibagong video naman po tayo ngayon mga kaibon. Ako nga pala ang Bicolanong Mag-ibon, ano, Alex Aviary Official TV. So mga kaibon, ang ipapakita ko nga pala sa inyo mga kaibon yung dalawang paresan ko dito ng gouldian finches. Kasi kanina ko pa po ito pinagmamasdan ito nung pagkadating ko galing sa trabaho. Dumiretso ako dito ano, sa aking ibunan. So, pinagmamasdan ko parang medyo namamaga yung dun sa bandang puwitan nung isang pares ko ng gouldian finches. So di ko alam ano, baka kasi egg bind na naman. So kaya kanina ko pa ito pinagmamasdan. Kaya papakita ko na lang sa inyo. So, ayan po siya no, mga kaibon. Ayan po. Yung nasa baba po na yun na ano, yun po yung hen o yung babae na gouldian. Ayan. Halos magto 2 weeks pa lang ito mga kaibon simula nung pinalitan ko ng kapares. Ayan. Ito pong nasa perch. Cock po yan. Kanina po kasi mga kaibon, tinitingnan ko kasi parang maga ano yung doon banda sa may puwitan niya. Ayan, pasensya na no, medyo malabo yung camera. Tapos kanina rin kasi mga kaibon, palagi siyang nandun sa ano, sa may pinto nung ano niya, nung nest box nila. Pasilip-silip doon. Ayan, kung pagmamasdan natin ano mga kaibon, parang nakabuka na yung ano niya, yung mga paa. Tapos parang medyo maga. Yun oh. Parang medyo maga. So, kumbaga nag-aalala din ako kasi baka egg bind na naman siya. Pero sa tingin ko hindi naman kasi ayan oh, malikot siya. Kasi kapag ka egg bind kasi mga kaibon, parang hindi na siya makakagalaw or hindi na siya nakakagalaw ng ganyan kaliksi. Ayan o, patalon-talon pa siya. Ibig sabihin po niyan, baka malapit ng mangitlog yung ibon or yung gouldian. Ayan o.
Tapos nung ano kasi mga kaibon, kahapon, nandyan na sila parehas. Parehas na silang nandyan sa loob ng nest box. So baka ano, posible na mangitlog na din to. At ito din mga kaibon, yung ano, isang paresan ko dito. Ayan. Nilalagyan ko ng ilaw kasi ano, medyo malamig yung panahon, kailangan nila yung init. Pero papatayin din ko naman, papatayin ko din po yan maya-maya. Pagka mga alas 8 na, no, papatayin ko na yan para din ano, makapagpahinga na sila or makatulog ano nang, kasi kapag ka may ilaw kasi mga kaibon, ang akala nila umaga. So ang nangyayari, hindi sila natutulog. Ayan ano. May isang itlog na yan mga kaibon, sana ano, fertile. So hindi ko lang ano, maaring or hindi lang natin pwedeng ano, buksan yung nest box kasi ang nangyayari kasi minsan mga kaibon, kapag ka binuksan mo yung nest box tapos kapag ka nahawakan mo yung itlog nila, kahit ilublob mo yung kamay mo sa ano, sa dyan sa patuka, minsan tinatapon lang nila yung itlog, kaya sayang lang ano, may nasasayang yung itlog. So hindi na natin iistorbohin pa. So ito lang yung medyo inaalala ko ano mga kaibon, kasi napakalaki nung ano, kung makikita nyo lang, napakalaki nung ano, nung banda dun sa puwitan niya. And then itim na itim na din yung ano niya, yung tuka. Pagka ganyan po kasi mga kaibon, isa din po yan sa ano eh, sa sign na mangingitlog na yung gouldian. Ayan po ano. Tsaka makikita mo po yan mga kaibon kapag ka mangingitlog na kasi palagi po yan na tumutuka ng ano, ng itong cattle bone. Ayan, medyo madumi yung ano, breeding cage ko mga kaibon kasi tuwing Sabado lang ako naglilinis or nakakapaglinis ng ano, ng mga ano, mga breeding cage, saka yung mga ano, lalagyan ng tubig or nung mga ano pala, mga poop tray.
So ito, ano, lalagyan ng tubig araw-araw kaya na ano, pinapalitan ng tubig kasi minsan kasi may mga dumi na nandyan na sa ano, sa bowl na yan, kaya minsan naiinom nila yung tubig na marumi. So nagiging kausapan nung minsan nung tatay yung ibon, kaya kailangan natin na araw-araw palitan ng tubig. So ito mga kaibon, yung star finch ko, infertile siguro yung ano, itlog nito. So hindi ko pa natitingnan kung kumusta na nga ba yung itlog, kasi kahapon hindi na yan natulog yan sa loob ng pugad dyan, oh. Hindi na yan dyan natulog. So baka kako ano, infertile yung itlog. So siguro kapag ka nagka-oras, titingnan natin yung itlog or ano, kasi tatanggalin na natin. And then ito, yung sampares ko dito, ano kasi ito eh, ang nandyan, ano siya, penguin na zebra finches. Sana may itlog na yan. Kasi ano, palagi na silang nandyan sa loob. So hindi ko lang, sa ngayon hindi ko lang iisturbuhin ano, kasi kakapasok lang nila dyan. So magpapalit nga pala ako ngayon ng ano nga kaibon, ng patuka nila, tsaka yung tubig. So ang kapartner nga pala dito mga kaibon, ano, itong gouldian na to, nandito na, nilagay ko dito. Ayan oh, yan yung nasa baba na yan, na itim yung ulo. Ayan. Yan po yung dating kapartner nitong gouldian na to. Pinalitan ko kasi hindi ko alam kasi hindi po ano ay hindi sila nagmi-mate o hindi nagpapares. So minsan nakikita ko din na ano, nagbabanding sila, kaso nga lang medyo matagal na yung ano ay yung paghihintay natin na makapagpaitlog. Hindi sila ano, nagmamatch ng maigi. Maganda din sana ano yung kulay oh. Ayan.
Tapos, ayun, may orange na tayo dito na zebra. Ayan, orange po yan. Ayan o. Ito. Ayan o, orange po yan o. Kaso hindi nga lang full orange. Pero sana kapag ka pwede na siyang i-breed, ang paparisan natin yan ng ano, ng medyo magandang ano, kulay na hen para makapagpalabas tayo ng orange. Ayan o. Ano pa lang yan mga kaibon, halos 2.5 yata na buwan or 3 buwan pa lang ata yan. So, i-breed natin yan mga kaibon kapag ka at least mga 6 to 7 months man lang. Ayan. So, medyo ano, mahina yung mga paitlog natin ngayon mga kaibon kasi gawa nung medyo mainit yung ano nitong mga nakaraan. So ayan, nandito nga sa baba natutulog yung isang pares ng ano, zebra. Ayan o. Ayan. So yung cock po dyan mga kaibon, itong kulay puti. Ayan, yung pure white. Ayan o. And then itong ang babae po dyan, ito pong ano, itong Isabel, ayan. Isabel po yung kulay, ayan. Medyo may bahid siya ng kaunting brown, ayan. Magandang parisan niya mga kaibon. Tapos ito, nag-nesting na to eh. Ayan, may mga ano na siya. Ayan o. May mga coco fiber na na hinakot nila. Yan, gayon din po, o parehas din po yung ano, ito. Society finches yan. Naghakot na din yan. So, pare-parehas na to mga kaibon. Ayan, pasensya na nga lang at gabi, ano. So, ayan, kung makikita nyo, halos, ayan, may mga coco fiber na yan. Isang pares din yan ng ano, zebra finches. And then ito, may isang ano to eh. May isang inakay dito na zebra. Nag-iisa nga lang yung inakay. Hindi ko na ito bubuksan mga kaibon kasi medyo masilan itong ano, itong parisan na to. Kasi kapag binuksan mo siya ng lalo na gabi, tinatapon niya yung kahit yung mga inakay na, tatapon niya yon. So minsan makikita mo nandito na siya, ano, nandito na yung inakay sa flooring. So sayang ano.
Ayan. So, ang ano, ito yung ano, naging anak nung orange lane na nandito. Itong orange lane na to na ano, kak po yan mga kaibon. Sayang nga lang ano, kung naging hen sana yan. Medyo, kumpara sa akin, medyo malakas kasi yung dugo nung hen kaysa sa kak. So, para sa akin lang ano, so hindi ko alam dun sa ibang nagbe-breed. So, yun lang po ano mga kaibon, ang video na naman po na ano, papakita ko sa inyo. So ayun siya oh, ayan. Napakabilog ano nung katawan. Bilog na bilog. Ayan. So, salamat po ano mga kaibon. Ayan, happy birthday po ano sa lahat.